Ay, ciao ragazzi. Titingnan natin kung ano yung makukuha natin ngayong araw dito. Oh. Maaga pa. Maaga tayo ngayon. Maliwanag. Tingnan natin. Ano muna natin yung ating bike. Kung ano meron dito sa loob ngayong araw. Oop! Ah, tinapay ulit ito. Tapos, ito, ay, ito mga prutas gulay yan. Yung ano. Eh, titignan natin ha. Pag lalagay muna tayo ng ating gloves dito. Teka lang. Saglit, saglit, saglit. Titignan natin kung ano laman. Hindi tayo nakaprepare at tayo lang. Wala tayong taga-video. Move. Okay. Ito, mansanas. Marami akong mansanas. Ito, tinapay ulit ito. Bubuksan natin kung ano ito. Wala. Oh. Ano kaya? Anong laman? Ay, mga asparagus. Ano? Oh, ang dami, ragazzi. Ano, asparagus. Lagay natin muna dito. At ito yung ating, teka ha. Paano ba? <laughs> Kasi ayaw kong putulin eh. Ayaw kong putulin, ragazzi. Okay. Kukuha tayo ng ating plastic. Ay! Nangyayos yung ating plastic. Nasaan yung ating plastic? Na lalagyan. Ito lang. Ito. Ito na lang yung ating bag. Op. Dahan-dahan. Dahan-dahan. Yan o, ragazzi. Asparagus. Ng kulay puti. Kukuha lang tayo ng mga tatlo. Puro asparagus, oh. Oh, zucchini, oh. Oo, ang gaganda pa ng zucchini, oh. Tayo na naman gigisa na naman tayo ng zucchini nito. Mamma mia. Ano? Ano, may mga strawberry. Huh? Ay, ang grabe. Ang daming zucchini.
Yan. Next. Wala pa yung ating mga friendship. Ay, wala akong paglalagyan ng strawberry. Yan oh, strawberry sa ilalim. Ang daming zucchini. Mamma mia. Hmm? Ayan. Ayan. Sinong gusto? <laughs> Sinong gusto ng zucchini? Mga friendship. Asparagus, dagdagan. Asparagus. Asparagi na ito. Oh. Hindi ko kaya. Ayun oh, strawberry. Oh. Nadudurog oh. Ayan. Kuha tayo ng plastic para sa ating strawberry. Okay. Teka ha, saglit muna. Diyan ka lang muna. Okay. Tutok natin ang ating video. Okay. Up, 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 up. Wala kasi tayong taga-hawak. Pag tumambling yan, sorry. Ayoko kasi siyang maputol para tuloy-tuloy. Ayan. Ang dami, oh. Hmm? Ang dami mga friends. Oh. Strawberry. Ah! Hala! Ayan, oh. Marami sa ilalim, mga ensalata, mga carrot. Ayan. Oh, kailan yung expiration nito? Expiration niya is ngayon. Oh, expired na siya ngayon. Kailangan itong makain ngayon. So, dito muna natin ilalagay. Kailangan yung makain ngayon. Ano pa yung mga nandito? Yan. Mga carrot. Oh. Yan, ensalata. Oo. Kailan ito ma-expired? Ngayon nga, expired siya ngayon. Pero, hindi natin ito kukunin kasi hindi natin yung kayang kainin, ragazzi. Sayang. Kukunin pa yan ng iba. Ito na lang yung kunin ko. Yan. Strawberry. So, strawberry.
Okay. Kukunin pa yan ng iba dyan. Sila naman yung kukuha. Hindi ko kaya yung kainin. Ano? <laughs> Paano ko ito makukuha lahat? Ang dami. Ang dami. Yan. Yan. Titingnan natin kung ano pa doon sa ay, sabi, ang bigat. Hirap talaga maghalungkat. Nadurog na yung kukuha pa tayo. Kailan ito ma-expired? Ngayon din. Sabi nito. Ang tayo. Ngayon, 23 kasi ngayon. Kaya, ayun, ito, gusto ko ito. Ito. Masarap ito. Masarap ito. Ang dami. Ako yung nauna ngayon. Kaya, marami. Lipat natin dito sa kabila. Kaya kayo, no? Imagine mo kung sino makaano dito. Ay, grabe talaga. Marami talagang pagkain dito na tinatapon. Ano po? Yan. May mga, may speck at saka bre. Ayun, maraming mansanas. May lemon sa ilalim. Ayan, oh. Ayan, oh, lemon. Lemon, mansanas, ayun, oh. Oh. Ayan. Ha, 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 ha. Grabe. Ang pa sa ilalim, daming zucchini. Okay. Ciao ragazzi. At atin itong hahalangkayin na ng bonggang-bongga. Okay, ciao ciao. Alla prossima. Dami. Dami, dami. Dami. Ah, yan. Ang dami. Maganda pa. Ciao, ciao, ciao.